Ayun, last day na pala natin, mga idol, no? Magandang gabi sa inyong lahat. Hindi ko na video ang kanina pag-uwi natin, mga idol. Bali, yung pangarap nating may street natin pag-video yung isang lautan natin, mga idol, no? Hindi natupad. Dahil sa inalat-alat tayo, mga idol, wala tayong huli.
Uy, nagyaw-yaw mo ni si Migo like. Alat daw si Migo. Wala huli.
<laughs> Kaya tinatamad tayo mag-vlog, mga idol, no? Para makapokus tayo sa hanap buhay. At yun nga, mga idol, ay pag-akyat namin ay tapos na sila nagyelo. Nandito na sila, mga idol, oh. Ayan na sila, nayeluhan na yan. <laughs> Last day ngayon, mga idol. Ito ay, itong fiber na ito, mga idol, no? Ay, itong fiber na ito ay puno. At saka yung isa. Ayan, yung fiber na yan, puno din yan. Tsaka ito. Tsaka yung isa. Yun pa. Tsaka may isda tayo sa bodega, mga idol, no? Hindi man tayo nakapag-vlog sa taas ng bangka. Dahil busy tayo sa baba. Ayan. Niyeluhan na ni Brownie. Ano kaya, Brownie? Sa partial mo, ilang tonelada ang huli natin ngayon?
May pag-provide tayo ng 5 tonelada.
Ayan, mga idol, mga 5 tonelada ang huli natin.
Anim.
Ay, sabi ni Migo Rods, mga idol, ay anim daw.
Ay, idol. Di, partial lang, lima.
Partial lang, mga idol, lima.
Baka magkulang tayo, ay magkulang tayo.
<laughs> Baka mapagalitan tayo ni Ma'am.
Pare, yung aso, Yung aso, yung sako.
Sako.
Sako. Hirap naman ito. <laughs> Naghawak sa cellphone, naghawak sa. Ayan, mandar na makina natin, mga idol. Makina sa motherboat, mga idol, at last day ngayon, uuwi na.
Simulat sapul mga idol ay ngayon lang ako nakapag-vlog dito sa taas. Dahil busy tayo doon sa baba. Umaga hapon lang kami nag-aakyat dito. Pahinga. Dito yung series natin, di pa natin linisan. Madilim na mga idol. Hanggang dito lang muna ang video natin. Pagdating natin sa tabi mga idol ay kukunan din natin mga idol. Magandang gabi sa inyong lahat. At kung bago ka pa lang sa channel ko mga idol ay huwag mong kalimutan mag-like. Paki-subscribe na lang mga idol. At pakipindot na lang button bell natin para lagi kayong updated. Ayan, para lagi tayo, sipagan tayo dito mga idol. Magandang gabi sa inyong lahat.